Kumusta man, Lady Gaga?
Ay, just dance.
Ikaw, <laughs> ikaw ba isang gaga na lady? <laughs>
<laughs> Lady lang. Pero basin pohon-pohon magaga na pod ko if mag-just dance ko.
Magaga na. Uy, ikaw Eva, isip usa ka babae, no?
Mhm.
Unsa imuhang basihan nga matawag nimo gaga imuhang kapwa babae?
<laughs> Pag mangilog siya laki. <laughs>
<laughs> Murag kuan to ah, murag naa to'y pinaghuhugutan.
Oo, parang may pinaghuhugutan si Eva, pero bisan kinsa naman siguro babae kung ilugan siya laki ay makaingon jud ko gaga gyud siya.
Mm. Mangilog yun? Mm.
Lady Gaga jud siya.
Gaga.
Kay dili gyud siya angay nga kinaiya sa usa ka babae.
Oh. Da.
Ah, isip ka babae dapat kahibaw ka mo respeto og relasyon.
Oh. Da. Uy, kato siya nga linya naa gito'y lawom nga kanabitaw nga ginikanan.
Wow! <laughs> Hoy!
So kato siya basin og based to sa experience ni Eva, no?
Oo. Ay, hindi naman sa ganon. Sa experience lang sa mga kakilala.
<laughs> Ah, kakilala.
Oo. At saka yung mga viral-viral dyan sa Facebook.
Mm.
Ang daming mga cheating issue.
Daghan. Mm-mm.
Uh, may involvement jud ng mga kavet din, ha?
Uy, mga cavities.
<laughs> Oo, mga cavities. Mga, mga, ang kakati kasi nila.
Ganun.
<laughs> Ganun, ganun.
<laughs>
Oh, gabi kasi sila ka ng concept, no?
Pero kana siya kanang worst na siya nga level nga mag-inong kag gaga ni nga bay.
Oh, worse na siya nga level.
Pero kanang medyo mabaw nga level, unsa may pinakadali nga rason nga makaingon ka gaga lagi ka ay?
Mabaw nga level. Gaga gyud siya basta kanang loud kay siya nga babayi.
Oh.
Kanang sabaan nga babayi.
Ah, okay.
Ah, kanang syempre kung ikaw usa ka babae dapat kahibaw ka mo behave.
Mm.
Wow!
Ay, di, ang mga bay tagduha bitaw ang baba daw.
<laughs> Behave.
<laughs>
<laughs> Oh, makaingon jud ka gaga kay siya, the way siya magistorya.
Ah.
O kanang mga sabaan din ha, shoutout sa inyo.
Mm. Pero nganong ang word nga gaga daghan siyag meaning, di ba?
<laughs>
Na mga tao mingon nga, uy gaga naabiya si kuan, di ba?
Oo, daghan gyud siya meaning. Uy, eh, expression nila, term gyud nila ang word nga gaga or gaga.
Oh. Ah, expression. Mm. Or kana bitaw halimbawa kanang iyang giad, uy gaga giad lagi nimo si kuan, di ba?
Ah. Ah!
Lahi pud siyag meaning.
<laughs> Lahi pod siya meaning, depende siya actually sa situation.
Mm.
O kung na-excite ka.
Og magdepende siya kung kaunsa nimo ang tawo nga imong giingnan.
Oo.
Lain pog nakasimbahan nimo hantapad huy gaga peace be with you, <laughs> lain pod.
Ay, wag wag ganun ha. <laughs> Uy, wag ganun. Lalo na pag nasa simbahan kayo, dili ta edge ta mag-ana kanang uh, edge, wag ganun.
Oo. Edge, uh, abas gyud gaga.
<laughs> Aba.
<laughs>
<laughs> Wow, where's kay concept maggaga mo sa simbahan ha?
Na, wow. Sao na lang.
Wow talaga. Dapat with your friendships lang.
Mm-mm. In other words, huwag tayong nanggagaga at nanggagago ng ibang tao.
Oo. Ay, at saka nanggagamit. Ah?
Nanggagamit.
<laughs> Ay, ang daming mangga.
Uso ra ba ang mangga ron? Daghan na ba kayong mangga ron?
Uy, bantay-bantay mo ha.
Lami ipangsod sa bukag ning uban. <laughs>
<laughs> Ay, bantay-bantay mo ka ng basin na may mga kaila din ha nga mga mangga. Oo, kasi kina, oh, gaga pala sila actually.
Mm, mga gaga po ni sila.
Mabay malaki gaga na sila. <laughs>
Oh, kabisag ah, lagi na na akong chika.
Ah, bisan uh, daghan tag chika actually sa mga mangga. Mao na siya mga klase sa friend nimo.
Mm-mm. So angay sila panitan?
Oh, angay na sila panitan kay para ma-reveal na ilang true color.
<laughs>
Wow!
So muna sila ang klase sa friend nga
<laughs> Klase sa friend nga mangga. <laughs>
mangga. Nya aslom ra bag naong.
Asa?
Lami panitan.
Baho pa siya.
<laughs>
Oh, lami panitan kay bahong uyap.
Oh, huy! <laughs> Oh, kaya gwapa-gwapa na siya sa gawas, pero pagpanitan na nimo kay aslom na gid siya.
Mm. Sus. Kaning mga mangga, Eva, di na siya angay kuhiton.
<laughs> Mhm.
Angay ni panghagbong diretso.
Ay, unsaon din na siya? Oh, dapat ay pang ay na ninyong sala din, dapat malata na na siya.
<laughs> Correct. <laughs> Hala.
<laughs>
Hala, wala ko'y labot ato ha.
Huy, ay very wrong na kay to siya ha. Abi pa lang.
Mm, I rest my case.
Huy.
Muna sila nga mga mangga nga gikan pas punuan nga nay mga engkanto.
Oo.
Muna ilang mga naong murag mga dili ingon ato.
<laughs> Dili na maporma. Oh, kanang mga dili na nato ha. Uy.
<laughs> Good luck.
<laughs> Baka isa kayo dyan.
Mm, good luck. Mura gyud na maingon ni Eva og ni Jack sa inyo ha.
<laughs> Good luck talaga. Mhm.
Mm, sige, bahala na ka diha.
Anyway, oh, anyway.
<laughs>